Sa isang simpleng barangay sa probinsya ng Batangas, kung saan ang tahimik na buhay ay nakaukit sa araw-araw na rutina, nakatira si Glenda, isang 40 years old na isang may bahay. Si Glenda ay kilala sa kanilang komunidad bilang maasikaso at palangiti. Ngunit sa kabila ng kanyang masayahing anyo, naroroon ang mga kwentong hindi alam ng karamihan. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais ninyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Si Glenda ay kasal kay Ronan, isang 45 years old na foreman sa isang construction site. Maaga pa lang ay pumapasok na si Ronan sa trabaho, bitbit ang responsibilidad ng pagiging haligi ng tahanan. Bagamat madalang ang kanilang mga oras na magkasama dahil sa trabaho ni Ronan, pinili nilang magsikap upang magpatuloy ang kanilang buhay na puno ng respeto sa isa't isa. Sa loob ng 15 years ng kanilang pagsasama, hindi sila biniyayaan ng anak. Ngunit sa halip na gawing hadlang ito, ginamit ni Glenda ang pagkakataong ituon ang sarili sa pangangalaga ng kanilang bahay. Ang bahay na iyon ang naging kanlungan ng kanilang mga pangarap at maliliit na tagumpay sa buhay. Sa bawat sulok ng kanilang tahanan, makikita ang mga alaala ng kanilang pagsisikap. Ang simpleng lamesa kung saan sila nagkukwentuhan tuwing gabi, ang hardin sa likod ng bahay na puno ng mga tanim ni Glenda, at ang munting kabinet na puno ng mga larawan nila sa kanilang mga biyahe noong bagong kasal pa lamang. Gayunpaman, may mga bagay na hindi nabubunyag sa mga mata ng iba. Sa likod ng kanyang tahimik na buhay bilang may bahay, si Glenda ay may mga tanong na iniisip sa tuwing nag-iisa. Ito na ba ang buhay na gusto ko? Paano kung may ibang landas akong tinahak? Sa kabilang dako, si Ronan, bagamat abala sa trabaho, ay may sariling mga alalahanin. Paano ko masisigurong masaya si Glenda? Tama bang inuuna ko ang trabaho kaysa sa kanya? Samantala, isang mainit na tanghali nang dumating si Derek, ang 26 years old na pamangkin ni Ronan mula sa Pampanga. Matipuno ang pangangatawan nito at bakas sa kanyang mukha ang pagiging masayahin at palakaibigan. Nang pumasok siya sa bahay, dala ang kanyang mga gamit at isang malaking ngiti, agad na nadama ni Glenda ang pagbabago sa katahimikan ng kanilang munting tahanan. "Tito Ronan, salamat po sa pagtanggap sa akin," bungad ni Derek habang mahigpit na niyayakap ang tiyuhin. "Susuklian ko po ito ng sipag sa trabaho."
Abay, walang problema, basta't magpakabait ka at gawin mo ng maayos ang trabaho, sagot ni Ronan habang tinatapik ang balikat ng pamangkin. Bagamat abala si Ronan sa trabaho bilang foreman, sinigurado niyang maayos ang kalagayan ni Derek. Si Glenda naman ang nag-asikaso ng mga pang-araw-araw na pangangailangan nito, tulad ng pagkain at mga gamit. Mabilis na naging maayos ang pakikitungo ni Derek sa kanyang tita Glenda. Madalas siyang tumulong sa mga gawaing bahay kapag wala siyang inaasikasong trabaho sa site. Ngunit habang tumatagal ang pananatili niya, hindi naiwasan ni Derek ang mapansin ang taglay na kagandahan ni Glenda. Sa kabila ng pagiging simple nito, may kakaibang alindog ang kanyang tita, ang kanyang banayad na kilos, ang mapag-alaga niyang ugali, at ang tahimik na kalungkutan sa kanyang mga mata na tila nagtatawag ng pansin. Isang hapon habang magkasama sila sa kusina, napansin ni Derek ang pagiging malambing ni Glenda habang naghahanda ng tanghalian. "Tita, parang ang galing niyo po talagang magluto. Nakakamiss po ang ganitong pagkain," wika ni Derek. Ngumiti si Glenda, ngunit tila may bahagyang pag-iwas sa kanyang mga mata. "Ay nako, simpleng luto lang ito. Masarap lang siguro kasi gutom ka." Habang tumatagal, hindi maikakaila ni Derek na may nararamdaman siyang kakaiba para kay Glenda. Sa tuwing magkasama sila sa bahay, unti-unti siyang nagkakaroon ng pagnanasa sa kanya. Sa kabila ng kanyang respeto sa tiyuhin, hindi niya mapigilang mabighani sa kanyang tita. Si Glenda naman, bagamat nahahalata ang kakaibang tingin ni Derek sa kanya, piniling balewalain ito. Para sa kanya, asawa siya ni Ronan at obligasyon niyang panatilihin ang kanilang tahanan bilang isang lugar ng respeto at disiplina. Ngunit sa kabila ng kanyang pag-iwas, naramdaman niyang may bahagi ng kanyang sarili na muling nagising, isang bahagi na matagal nang natulog dahil sa tahimik niyang buhay. Sa isang pagkakataon, nagkasalubong ang kanilang mga mata habang sila'y nasa sala. Tila may gustong sabihin si Derek, ngunit pinigilan niya ang sarili. Si Glenda naman mabilis na umiwas ng tingin at sinabing, "Derek, baka gusto mong magpahinga muna. May maaga pa kayong trabaho bukas." "Salamat po, tita," sagot ni Derek, ngunit sa kanyang puso alam niyang unti-unti siyang naguguluhan. Isang umaga, habang abala na naghahanda si Glenda ng almusal nang makita niyang bumangon si Derek na tila hirap sa katawan. Halata ang panghihina nito at namumula ang kanyang muka.
"Derek, mukhang nilalagnat ka. Bakit hindi ka na lang magpahinga ngayon?" Tanong ni Glenda habang tinatapik ang balikat ng pamangkin. "Oo nga po, tita. Pasensya na pero hindi ko yata kayang pumasok," sagot ni Derek habang hinahaplos ang kanyang noo. Pinilit ni Glenda na tulungan si Derek. Pinahiga niya ito sa kanilang sofa at inabutan ng basang tuwalya para ibsan ang lagnat. "Hintayin mo ako dito. Kukuha ako ng gamot para sa'yo," sabi ni Glenda habang nagmamadaling pumunta sa kanilang aparador. Pagbalik niya, nakita niyang nakahiga pa rin si Derek, hawak ang noo at mukhang hirap sa paghinga. Lumapit si Glenda at iniabot ang gamot. "Derek, inumin mo ito para bumuti ang pakiramdam mo," wika niya habang nakayuko. Nang iaabot niya ang baso ng tubig, biglang hinawakan ni Derek ang kanyang kamay. "Tita, maraming salamat po sa lahat ng ginagawa niyo para sa akin," mahinang sabi nito habang nakatingin ng diretso sa mga mata niya. Napahinto si Glenda. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang may kakaibang init sa hawak ni Derek. Sinubukan niyang bumitiw, ngunit parang may puwersang pumipigil sa kanya. "Derek, dapat kang magpahinga," bulong niya, pero tila humina ang kanyang sariling boses. "Tita," muling sabi ni Derek, ang kanyang mga matay punong-puno ng damdaming hindi niya maipaliwanag. Sa mga sumunod na sandali, hindi na maikakaila ni Glenda ang tensyong naroon. Bumigay ang kanyang mga depensa, dala ng matagal ng pagkakulong sa tahimik at monotonong buhay. Nang araw na iyon, sa ilalim ng kanilang bubong, nagkaroon ng sandaling lumampas ang kanilang ugnayan sa dapat nitong hangganan. Ang sandaling iyon ay mabilis ngunit matindi, puno ng mga damdaming matagal nang natutulog. Nang matapos ang lahat, pareho silang tahimik. Si Glenda ay bumangon, mabilis na inayos ang sarili at iniwang nakahiga si Derek sa sala. Habang naglalakad siya pabalik sa kanyang silid, damang-dama niya ang bigat ng kanyang ginawa. Sa kanyang isipan, paulit-ulit niyang tinatanong ang sarili, "Ano ang ginawa ko? Ano ang mangyayari kapag nalaman ito ni Ronan?" Si Derek naman, bagamat nahihiya at naguguluhan, hindi maikakailang ramdam niya ang ligaya sa nangyari. Ngunit kasabay nito ang takot at pag-aalala. Paano na kami ni Tita? Ano ang kahihinatnan nito sa aming lahat? Sa bawat araw na lumilipas at sa tuwing wala si Ronan sa bahay dahil sa trabaho, lalong lumalalim ang ugnayan ni Glenda at Derek. Hindi nila mapigilan ang sarili sa tuwing magkasama sila. Ang tahimik na tahanan na dating puno ng respeto ay naging lugar ng lihim na pagnanasa at kasalanan. Lumipas ang ilang buwan at isang hindi inaasahang pangyayari ang yumanig sa mundo ni Glenda. Isang umaga, Napansin niyang hindi siya dinatnan ng buwanang dalaw. Sa una, iniwasan niyang mag-isip ng masama, ngunit habang lumilipas ang mga araw, nagsimula siyang makaramdam ng kakaibang pagbabago sa kanyang katawan, madaling mapagod, pagkahilo at panlalamig. Sa kanyang isip, paulit-ulit niyang binibigkas, "Hindi ito totoo, hindi ito maaaring mangyari." Ngunit nang makumpirma niya sa pamamagitan ng isang simpleng test, tumambad sa kanya ang hindi maitatangging katotohanan na buntis siya. Nang gabing iyon, hindi siya mapakali. Hindi niya alam kung paano haharapin ang sitwasyon. Tahimik niyang tiningnan si Ronan habang natutulog ito, walang kamalay-malay sa sekretong bumubulabog sa kanyang isipan. Sa kabilang banda, alam niyang kailangan niyang sabihin ito kay Derek. Kinabukasan, habang nasa trabaho si Ronan, kinausap ni Glenda si Derek sa kusina. "Derek, may kailangan akong sabihin sa'yo." Simula niya, halatang kinakabahan. "Ano po yon, tita?" Tanong ni Derek, kita sa kanyang mukha ang pag-aalala. "Derek, buntis ako," mahinang wika ni Glenda habang umiwas ng tingin. Napalunok si Derek, halatang gulat at hindi makapaniwala. "Tita, akin ba yan?" Tanong niya, ang boses niya ay nanginginig. "Oo, Derek, sa'yo ito, pero hindi natin pwedeng sabihin kahit kanino, lalong-lalo na kay Ronan," sagot ni Glenda, kasabay ng pag-agos ng luha sa kanyang mga mata. Tahimik si Derek, hindi alam kung paano magre-react. Ang sitwasyon ay masalimuot at puno ng komplikasyon. Alam niyang mali ang nangyari sa kanila, ngunit ngayon ang bunga ng kanilang pagkakamali ay isang bagong buhay na kailangang harapin. Habang sinisikap nilang itago ang lihim, lalong dumadami ang tanong sa kanilang isipan, hanggang kailan namin mapapanatili ang sikretong ito? Ano ang mangyayari kapag nalaman ito ni Ronan? Habang lumilipas ang mga araw, lalong lumalaki ang pangamba ni Glenda. Ang pagbubuntis na dapat sana'y biyaya sa isang mag-asawa ay naging mabigat na pasanin dahil sa lihim na bumabalot dito. Alam niyang kailangang gumawa ng paraan upang maitago ang katotohanan, hindi lang para sa kanyang sarili kundi upang hindi masira ang kanilang pamilya. Sa isang tahimik na gabi, kinausap ni Glenda si Derek sa likod ng bahay kung saan walang makakarinig sa kanila. "Derek, wala tayong ibang choice. Kailangang palabasin na si Ronan ang ama ng batang ito," mariing wika ni Glenda habang nakatingin sa kanya. Nanatiling tahimik si Derek, tila tinatanggap ang bigat ng sitwasyong kanilang kinalalagyan. "Tita, paano natin gagawin iyon? Paano kung magduda siya?" Tanong niya, halatang may pag-aalala. "Huwag kang mag-alala. Hindi kailanman pinag-isipan ni Ronan na magtataksil ako sa kanya. Palagi niyang iniisip na tapat ako sa kanya. Maniniwala siya."
Sagot ni Glenda, ang boses niya ay puno ng determinasyon. Nagsimula silang magplano. Nang sumunod na pag-uwi ni Ronan, sinabi ni Glenda ang balita habang naghahapunan. "Ronan, buntis ako," ani ni Glenda, habang pilit na nilalabanan ang kaba sa kanyang dibdib. Halos malaglag ang kutsara ni Ronan. "Talaga? Totoo ba yan, Glenda?" Tanong niya, kitang-kita sa mukha ang gulat at tuwa. "Oo, Ronan. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo pero hinihintay ko ang tamang pagkakataon," sagot ni Glenda, sabay pilit ng ngiti. Niyakap siya ni Ronan, puno ng saya. "Sa wakas, magkakaroon din tayo ng anak," sigaw nito, hindi maikubli ang tuwa sa kanyang boses. Habang pinapanood ni Derek ang tagpong iyon mula sa kanyang kwarto, dama niya ang bigat ng kanyang konsensya. Bagamat naiintindihan niyang ito ang pinakamahusay na paraan upang mapanatili ang kapayapaan, hindi niya maiwasang makaramdam ng selos at lungkot. Alam niyang ang bata ay bahagi niya, ngunit wala siyang karapatan na ipagmalaki iyon. Habang lumalaki ang tiyan ni Glenda, pilit nilang itinatago ang lihim. Si Ronan ay abala sa paghahanda para sa kanilang magiging anak. Bumibili ng crib, nag-aayos ng kwarto, at ginagawang mas komportable ang bahay para sa bagong miyembro ng kanilang pamilya. Ngunit sa kabila ng mga ngiti at tuwa sa harap ng ibang tao, may takot na bumabalot sa puso ni Glenda. Hanggang kailan ko ito maitago? Paano kung may makaalam ng totoo? Paano kung dumating ang araw na hindi ko na makontrol ang sitwasyon? Lumipas ang mga buwan at habang papalapit ng papalapit ang araw ng pagsilang sa sinapupunan ni Glenda, lalong nagiging mahirap para kay Derek ang manatili sa bahay. Alam niyang ang bawat araw na kasama niya ang kanyang tita ay isang banta sa kanilang lihim. Ang kanyang presensya ay maaaring magdulot ng mga hinala. At ang tanging paraan upang mapanatili ang kapayapaan sa pamilya ay ang kanyang pag-alis. Isang gabi, nag-usap sina Glenda at Derek sa likod ng bahay kung saan madalas nilang gawin ang kanilang mga lihim na pag-uusap. "Derek, aalis ka na ba talaga?" Tanong ni Glenda, halatang may luhang naiipon sa kanyang mga mata. "Oo, tita. Ito ang tamang gawin. Para sa'yo, para kay Tito Ronan at para sa bata," sagot ni Derek. Pilit na nilalabanan ang bigat ng kanyang damdamin. Ngunit si Glenda, sa kabila ng kanyang pagkaunawa sa sitwasyon, ay hindi maitago ang sakit. "Derek, paano na ako? Paano na tayo? Napamahal ka na sa akin," sabi niya habang pilit hinahawakan ang kanyang damdamin.
Hindi sumagot si Derek. Sa halip, hinila niya si Glenda papalapit sa kanya. Sa kabila ng malaking tiyan nito, ramdam niya ang init at lambing ng babaeng minahal niya sa paraang hindi dapat. "Tita, mahal din kita, pero hindi tama ito. Kailangan kong umalis," bulong ni Derek habang pinupunasan ang luha ni Glenda. Ang kanilang mga damdamin ay nag-uumapaw at sa huling pagkakataon, hinayaan nila ang kanilang sarili na madala ng pagnanasa at pagmamahal. Sa gabing iyon, kahit buntis si Glenda, naganap muli ang kanilang lihim na pagsasama, isang paalam na puno ng init, pagmamahal at panghihinayang. Pagkatapos ng lahat, tahimik silang magkatabing nahiga, ngunit ramdam ang bigat ng mga salitang hindi masabi. "Derek, ayoko sanang umabot sa ganito. Pero alam kong kailangan mong umalis," mahinang sabi ni Glenda habang nakatitig sa kisame. "Salamat, tita, para sa lahat. Sana maging masaya ka," sagot ni Derek habang tinititigan si Glenda sa huling pagkakataon. Kinabukasan, maaga siyang umalis, dala ang kanyang mga gamit at mabigat na puso. Habang papalayo siya sa bahay, ramdam niya ang pagkawala ng bahagi ng kanyang sarili, ngunit alam niyang iyon ang tama. Si Glenda naman ay nanatiling nakatayo sa pintuan, tahimik na pinapanood ang pamangking nagdulot ng pinakamalaking lihim sa kanyang buhay. Habang papalapit ang araw ng kanyang panganganak, iniisip ni Glenda kung paano niya haharapin ang bagong yugto ng kanyang buhay. Sa kabila ng sakit ng pagkawala ni Derek, alam niyang kailangan niyang magpatuloy para sa anak na dinadala niya. Kahit pa ba't ang lihim na iyon ay mananatiling nakabaon sa kanyang puso. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Glenda ang tila pagbabagong ugali ni Ronan. Sa kabila ng tuwa nito sa pagbubuntis niya, madalas itong abala sa trabaho at bihirang maglaan ng oras sa kanya. Nagdulot ito ng panibagong lungkot at pag-aalala kay Glenda, lalo't malapit na siyang manganak. Isang araw, habang inaayos niya ang gamit ni Ronan para sa isa na namang mahabang araw ng trabaho, may napansin siyang kakaiba sa bulsa ng pantalon nito. Isang resibo mula sa isang mamahaling restauran, isang lugar na hindi naman nila napuntahan kailanman. Bukod dito, may nakita rin siyang lipstick mark sa kwelyo ng isang polo ni Ronan na ikinagulat at ikinabahala niya. Nagsimulang kumutob ang kanyang damdamin. "May ibang babae ba si Ronan?" tanong niya sa sarili. Dahil sa di mapigilang duda, sinubaybayan ni Glenda si Ronan nang minsang sabihin nitong mag-overtime ito. Gamit ang sariling diskarte, Nagpunta siya sa lugar kung saan madalas magtagal ang asawa tuwing gabing abala daw ito. Sa kanyang pagkabigla, nakita niya si Ronan sa isang restauran kasama ang isang babaeng bata pa at kaakit-akit. Magkahawak ang kanilang mga kamay at halata ang kasiyahan sa kanilang mga mukha. Sa sandaling iyon, parang gumuho ang mundo ni Glenda. Umuwi siyang mag-isa, puno ng sakit at galit. Kaya pala malamig si Ronan sa akin. Kaya pala halos wala siyang oras para sa akin at sa aming magiging anak. Bulong niya sa sarili habang umiiyak sa kanilang kwarto. Kinabukasan, hinarap niya si Ronan. "Ron, sabihin mo sa akin ng totoo, may iba ka bang babae?" Tanong niya. Hindi na kayang itago ang lungkot at galit. Napapikit si Ronan, halatang nagulat sa tanong. Ngunit halata rin sa kanyang mukha na alam niyang wala nang dahilan para magtago pa. "Oo, Glenda, meron." Sagot niya, halatang puno ng pagsisisi ngunit hindi nagdalawang isip. Sa kanyang narinig, tuluyan nang napuno ng sakit ang puso ni Glenda. "Paano mo nagawa ito sa akin, sa ating pamilya?" Sigaw niya habang ang luha ay tuluyang bumuhos. "Glenda, pasensya na. Pero matagal na rin tayong malamig sa isa't isa," sagot ni Ronan, tila sinisisi pa si Glenda. Hindi na kinaya ni Glenda ang kanyang narinig. Sa kabila ng sarili niyang mga lihim, naramdaman niya ang pagkakanulo na tila hinubaran siya ng dignidad. "Kung ganon, tapusin na natin ito. Ayoko na. Lumayas ka sa bahay na ito." Madiin niyang sinabi, puno ng galit at determinasyon. Sa gabing iyon, tuluyang iniwan ni Ronan ang kanilang tahanan. Habang mag-isa si Glenda sa kanilang bahay, dama niya ang halo-halong emosyon, galit, sakit at bahagyang kalayaan. Alam niyang hindi magiging madali ang susunod na yugto ng kanyang buhay, ngunit ito ang unang hakbang para makapagsimula muli. Sa pag-alis ni Ronan, paano haharapin ni Glenda ang pagiging ina ng mag-isa? Magkakaroon pa kaya ng puwang ang tunay na pagmamahal sa kanyang puso? At ano ang kahihinatnan ng kanyang relasyon kay Derek? Matapos ang masakit na paghihiwalay kay Ronan, nagpasya si Glenda na hanapin si Derek sa Pampanga. Sa kanyang puso, umaasa siyang maitatama pa ang kanilang sitwasyon. Nais niyang ipaalam kay Derek na wala na sila ni Ronan at maaaring silang magsimula ng bagong buhay, isang buhay na puno ng pag-asa at pagmamahal kasama ang batang dinadala niya.
Bumiyahe si Glenda ng may dalang halo-halong emosyon, kaba, tuwa, at takot. Ngunit sa kanyang pagdating sa Pampanga, sa bahay ng pamilya ni Derek, sinalubong siya ng isang balita na yumanig sa kanyang buong pagkatao. "Wala na si Derek," sabi ng tiyuhin ni Derek na may mabigat na tinig. Parang tumigil ang oras para kay Glenda. "Anong ibig mong sabihin? Nasaan si Derek?" tanong niya, halos hindi makapaniwala. "Nagpakamatay siya," sagot ng tiyuhin habang bumabagsak ang bawat salita tulad ng mabibigat na bato sa kanyang dibdib. Ipinaliwanag nito na matagal nang nagdadala ng bigat si Derek mula nang umalis sa bahay nila sa Batangas. Hindi niya kinaya ang konsensyang dala ng kanyang naging relasyon kay Glenda, lalo't alam niyang nagdulot ito ng matinding kasalanan sa pamilya. Halos maiyak si Glenda sa narinig. Bumagsak siya sa lupa, hawak ang tiyan na ngayon ay 6 na buwang buntis na. "Derek, bakit? Bakit hindi mo ako hinintay? Bakit hindi mo hinayaang ayusin natin ang lahat?" Bulong niya habang tinutulo ang kanyang mga luha. Dinala siya ng tiyuhin ni Derek sa libingan nito. Sa puntod ng lalaki, bumagsak si Glenda sa lupa, umiiyak at humihingi ng tawad. "Patawarin mo ako, Derek. Sana hindi tayo umabot sa ganito. Mahal kita." Habang nakaluhod siya sa harap ng puntod, tila binuo ni Glenda ang pangako sa kanyang sarili na itutuloy niya ang buhay para sa kanilang anak. Ipinangako niya na gagawin ang lahat para maging mabuti ang buhay ng bata kahit wala si Derek. Ang kwento nina Glenda at Derek ay nagpapakita na ang mga maling desisyon, gaano man kalakas ang damdamin sa likod nito, ay may dalang mabibigat na kahihinatnan. Ang pagtataksil at pagtatago ng lihim ay nagdulot ng pagkawasak sa kanilang pamilya at sa kanilang mga sarili. Ang ginawa ni Derek ay pagpapakita na ang bigat ng kasalanan ay hindi matatakasan. Mahalagang humarap sa mga problema ng may tapang at pag-asa, sa halip na magpadala sa takot at guilt. Mahalagang matutong patawarin ang sarili. Bagamat mahirap, ang pagharap sa katotohanan ay simula ng tunay na pagbabago. Sa kabila ng lahat ng sakit at kasalanan, may pagkakataon pa ring bumangon at magsimula muli. Sa kaso ni Glenda, ang anak niya ang naging dahilan upang magpatuloy kahit papuno ng hirap at lungkot ang kanyang pinagdadaanan.
Si Glenda ay bumalik sa Batangas, dala ang mabigat na aral mula sa kanyang nakaraan. Pinalaki niya ang kanyang anak ng mag-isa, puno ng pagmamahal at pangarap na itama ang mga pagkakamaling nagawa niya noon. Bagamat wala na si Derek, ang alaala nito ay nanatiling buhay sa kanya bilang paalala na ang pagmamahal ay dapat laging sinasabayan ng tamang mga desisyon. Hanggang sa muli. Salamat sa pakikinig.